Ato si Landoy.
So hello guys, update pud ko sa akong gipailisan nga sin sa atong ano sa dapit sa kusina no, kay gatulo na gid siya guys, kung mag-ulan magbasa na gid sa sulod no niya.
Okay ra ka da, Doy. Oh, okay ra siya, guys. Gitangtang niya balik ang sin, nataod na siya. Kanang gusto na ko kanang bag-o diri nga diri nga side sin. So kailangan man ang sin, so balik ko sa. So okay ra siya di ang gitangtang niya sin siya okay. Okay na siya nakaw.
Madaot mag-apil ang kahoy kung dili nimo siya ilisan dayon guys.
Okay ra siya, mangga na siya, guys.
So doble ang gasto.
Mangga og mangga og avocado og durian.
So dira gipailisan na lang gid nako.
Okay na dira sa likod. Okay na si Landoy oh.
So nag nagbayad ra ko ana ni Landoy ang pangalan ana niya guys, buutan kay na siya, gabayad ra ko ana niya inadlawan.
Naman ka dira, magpaputol na ba? Ay, itim ka. Unsa na? Dira ka anak kabalo.
Sa akong papa pod guys, gaapil-apil gakatkat anang gamay nga kahoy kay iyang putlan ng sanga sa kahoy para dili maadto sa sin kay makadaot man na siya guys, kung ang makadaot sa sin ang mga sagbot diya ba.
Muksas. Ah, makaman to. Gamay ra ba kanang sangay mo? Ay no, ang gamay man pud ka. Gamay lang nagubo. <laughs> Gamay lang nagubo kung mahulog ka. Naunsa na, gamay kay sanga, pareha ra makadagamay sa sanga, okay ra na.
So yan ang giputlan kana pong dapit sa sin.
Ay, sila akong sundang. Maputol bitaw ng sanga lagi, good luck na lang gyud. <laughs> Na namulong siya, guys, gikuha ang sanga kay maabot sa sin, mao man kuno kadaot sa sin kanang mga kuan sagbot. Mao makuanan ko diri sundang pa. Uy, <laughs> iyo mga mga. Ako na ano eh, natatakot. <laughs> So, di lagi mo maabot. Ya, kaya mo yan. Sige, isa. <laughs> May stress ang maputol. <laughs> Na, nakat ka. Nay mo ang goy kadyot. Dapat siya bisita, guys. Naputol ra gyud. Hmm. Ano namdi kuan dari? Lampinig. <laughs> Paningkamot kay wala man kay anak laki. Wala man Jerry, di. Ikaw ra dira. Hmm, da. Naku. Nakabot sa sin. At least one siya kanang hay kanang kuan balandong. O kana noon, sa sanga sa buongon. Pero okay man gyapon. Kay para landong ang kuan. Nasira na gani ng kahoy oh. Dili na maabot ang sin diri sa kahoy pa para mat matabunan siya. Para dili siya mabasa sa ulan ba. Hello guys, so karon mao ni ang kaganapan kagahapon pag taod sa sin. So gilimpyuhan na pud nako nang sa taas no, kaya akong limpyo sa ubos. Kay hugaw naman siya, hugaw naman siya, so limpyuhan na nato ang taas. Pero daghan na og abog. Gapangtagak pud na siya sa katong limpyuhan para ano, malimpyo siya. So grabe ka busy kagahapon akong kuan, schedule, <laughs> schedule. Wala akong trabaho gid kagahapon no, grabe. Murag nakaingon ko nga grabe ka pawiran. <laughs> Pawiran. So may gani guys kay taas-taas ang silhig no. Kay kung buko na di na gid siya maabot kay taas kay pud. Hmm, isura ning gifted tag height tungtong ng tagbangko bitang taas lang kanay. Napalaban jud ko dira kuan guys, lamisa. Pero wala na ko na siya gitungtungan ng bangko ay kay mahadlok ko matagak sad ko no. So man gikuha na akong lamisa dito sa gawas kay akong tungtungan. Scary but scary. <laughs> Ang scary but buang na. So di ba natin dira dai kay wala man kay kauban sa ikaw ra limpyo. So man nag pero nagi part nga di na gid nako siya maabot tungod sa kataas ug kataas pud nako. <laughs> Charis. So mao to. Wala ta mahimo kung dili maabot na kung dili pasagdahan na lang ng dili makabot. Charis. Di ba? Kaysa mahulog, kaysa mahulog ka na lagubog yun. So man naman tayo sa may abuhan diri sa may kuan sa kusina. So dira na ko nga side. Di pang kuha na ko ng mga kuan lagi guys kay di ko nag naikabud sa taas no. Alingasa so basta hugaw kayo. So dira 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 silig gyapon. <laughs> Sirag sirag bit bit silig. Lagi ka po naman kung voice over. Ay dapat mo akong ulo. Eh bata dan eh bata dan. Latay magaga eh bata dan dan dan. Guys. Dugyot na kay ta guys, pero okay ra na no, at least makalimaw man tag limpyo, wala tay problema. Problema. Di na ta may stress atong muna. So kumanon gid nako karon bahala mo gabi.
Kumanan pa guys.
Eh, ay, si Pagdulo din kami.
Diyan ang one kuya oy. Ang impisa niya.
Ito ko.
Red horse?
Oo.
Pila?
Tulo. Okay, balik yung pila nila.
Oo. Limpyo tayo ay kay. Sige, abuga.
Ikaw ba ito?
Ha?
Ikaw ba ito?
Ha?
Ay, ang ang pa Davao.
Oo, wala ko nagkatuwa. Ay, bigyan ko dito ba?
Ang may katawa
Wala, tambay lang.
Sa Davao?
Oo, bisag ka kaya.
So while galimpyo pad ko guys, naa po'y nagpalit og Red Horse guys.
Kaya dili pa kayo tignaw.
So ako na lang pong gibaligya ano, may na lang mahalinan akong mama.
Ha?
So salamat sa pagpalit ra ya sa Red Horse, nahalinan na akong inahan.
Kuya, kay kuya, kuya, grabe ka. Tawag ko na ako si
Unya wala diay ko kabalo kung tagpila ang Red Horse, so gitawag pa nako akong mama no kay basin magbuot-buot og presyo guys. So wala na nuon siya ginansya. So mao to gitawag na akong mama, naa siya luyo nanilhig ko didto sa tangkalan sa baboy.
Ano yung kani super super Red Horse.
Ako ning kuha na na.
Grabe, grabe kani kakuan kay isog.
Nakatesting ko na nilubo ko eh.
Katesting sa kuan next na kuan oh.
Oh. Wala kay halong kuha na.
Lahi siya no, lahi og lasa, grabe isog gid siya.
Ay, na naman ginagawa ko ginahalo dito.
Oo.
Oh, ilang ka ba? Ilang ko ginasulo kita. Ila ila ila.
Wala isog tayo ay. Nike, ay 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 ko say. Ano nagkatag na ko?
Ila.
Ay ay.
Oh.
Nabongol.
Ay,
Kaya? Kaya. Meron ba tubig? Ay, kaya kapabugnaw ko. Bulingan kani kay ko, kanang nanguhan ko. Kahoy siya.
No?
Ha?
Ini ini sa kita sana.
Yo.
Ayo.
Daghan jud kuya, wa kay ano. Uga kay kadung no. Wala ko kuan sa. Thank you kay uga naman thank you ka nang tanan.
Ah, bagal mo ko.
So nagpadayon na ta sa atong trabaho guys kay ato ra tong gihatagan ta nagpalit og Red Horse no dira hapit. So dira ang wire guys ako na siyang giayo no kay gabitay-bitay kay kanit na akong pagmangkon. Mutabang ang taas ako na siyang gipahawa. Ako siyang gipahawa kay taas ra kay siya makit-an sa video. <laughs> Nga ang tita putot siya taas.
Uy.
Sa one point five ko. Bugnaw dili.
Sa. Ay, kapila one point five.
Ay, what? Ay nade ka lang ha.
Kapila five.
Ha? eighty-five?
Ah, may wifi mo ta.
Wala man ka nagsulod og Red Horse ma. eighty-five di ay.
Ay, may wifi ta.
Ha?
Ay, may wifi.
Dali sa tindahan. Tindera ng limpyo. Man gitalis ko pa. So guys, nagpakuan ko guys, nagpatabang diri nga side kay di ko kaabot. Grabe kay ko pamangkon guys, kay taas man sa ako, so na lang. Bala sa kay di makadakan. Luya kayo.
Pero ano, sa TikTok muna siya ngayon kasi di ako makaano, makaabot. Nagpatabang na ko na sa akong pag-umangkon guys kay di na gid ako makaya, di na nako maabot siya no kay unsaon ta man gifted man tag height. So
So wa pa ta nahuman guys, suma naman ta sa taas sa sin o pangkuha sa mga cobwebs. So diri na pud ta sa ubos. So nag-andam na ko dira garbage bag no kay oh. Gipangkuha na nako ang mga hugaw gikan sa atop. Ang pinakahasol sa tanan.
Kay human naman ta sa taas guys, sa, sa sin og kuha og mga cobwebs, mga abog. So diri na pud ta sa ubos guys. Ako na na siyang gikuha tong mga hugaw nga gikan sa sin, sa taas tong mga cobwebs, sa mga abog. Nagtapok na diri sa kuan guys sa sa salog. So giuna gyud na nato og limpyo tong sa taas no kay lisod pud unahon nato ang sa ubos nga sa taas wala, so balik-balik ta sa atong agi. So karon dira na ko sa banggira guys, gikuha na to nako mga sagbot. Grabe gyud kasagbot guys, grabe kaabog. Nya hapon na na guys, gabii na gyud na siya, wa pa jud ko nahuman. Nya wa pa ko kaligo guys, perti na nakong dugyota pero okay lang basta ka nakapanglimpyo na ko no.
So need gid siya silid-silidon guys, hayha gyapon kay dagko kayo mga.
So ingon ani ko guys, basta makauli ko bukid manglimpyo gyud ko guys, bahala kay ma-stress ko og makakita kog daghan sagbot, daghag abog, hugaw akong palibot, murag ma-stress ko guys. So maong manglimpyo gyud ko imbis mauli tag bukid para magpahulay, mauli ko bukid para manglimpyo kay akong ginikanan guys, tigulang naman, so dili na kay sila kapanglimpyo guys. So kita na lang pag mauli og bukid no. So so wala tay choice guys kay kita na man gid ang kuan diri guys, ang wala pa naminyo. <laughs> Charis, wala pa naminyo. Bitaw, bitaw guys ay pero ganahan man sad ko masig limpyo-limpyo guys kay mao na gyud akong talent guys, sige limpyo-limpyo guys. So mao ra to guys, bye.